Ayan, magandang araw mga kaibigan. For today, kasi nag-uulan. Today is Sunday, so andito si Mister Uh, sarado po kasi kami sa pwesto pag uh, Sunday. So, dahil nag-uulan at uh, masarap humigop ng sabaw, magsisigang po tayo ng hipon. I mean, kasi umalis si Mister, nagpagawa na naman ng motor. Yung motor na ginagamit sa pag-deliver sa pwesto. So, para pagdating niya, may pagkain na tayo. So, ayan. Lilinisin ko po muna yung ating hipon na binili ko sa grocery, sa Save More. Uh, nakita ko kasi malalaki. So, bumili na ako kasi sariwa siya. three hundred. Ayan. Tatanggalin natin yung kinain sa likod. Kung pwede naman po na wag nang tanggalin. Ayan. Ito yung itim. So, lilinisan po natin lahat bago natin siya lutuin. Madali lang tanggalin yung kinain nila. Ayan. Hugutin na. Ayan, oh. Itim. Kulay black. Then, syempre, tatanggalin natin itong pinaka-spike dito kasi masakit siya pagka tayo po ay natusok. Lalo na sa mga bata.
Medyo nas, nas, nakakasawa kasi yung puro na lang dry, puro na lang uh, buttered shrimp. Gusto ko naman makahigop ng sabaw. Namiss ko yung sabaw ng hipon kasi manamis-namis po ito. So, isisigang po natin ito sa kalamansi at uh, tamarind powder. Simple lang, madali lutuin. At saka, ang ilalagay ko po na gulay ay talbos lang at saka talbos ng kamote at saka okra. Yun lang. Tsaka siling green. Yan, nalinis na po natin yung ating mga hipon. Tinanggalan natin ng dumi yung kinain nila na nasa likod. So, i-prepare natin yung ating mga gulay. Ayan. Ito mga kaibigan ng ating mga ingredients. Ito po yung sabaw na gagamitin natin. Pinaghugasan ng bigas. And then, uh, meron tayo dyan patis. And then, buong paminta. At ito yung ating hipon na nilinis ko na po. Tsaka, ito yung ating gulay. Dapat puting talbos ang pinabili ko kay Bunso. Pula ang binigay. Pero it's okay. Healthy naman po ang red na kamote tops. And then, tatlong siling green at okra. So, ang ginawa ko sa okra, dulo-dulo lang. Tinanggalan ko lang ng dulo, magkabila ang dulo, at hindi ko na siya hinati. And then, ito, meron tayong onti luya, bawang. Itong bawang, i-babalatan ko lang and then isusok ko lang sa ating sabaw. And then, tatlong kamatis, shrimp cubes para mas malasa, at syempre ang ating magic sarap at uh, powder, tamarind powder para sa ating pampaasim. So yan, mag-i-start na po tayo. Uh, magpapakulo lang tayo ng sabaw using dun sa ating pinaghugasan ng bigas. Ibubuhos ko itong ating pinakasabaw sa ating kasirola. And then, isasalang ko siya habang i-chop natin yung mga sibuyas, kamatis, luya. Okay.
So, ayan, na-chop na natin si kamatis. Binalatan ko lang si bawang. Maaaring hindi po kayo maglagay ng bawang. So, uh, choice nyo po kung ayaw nyo maglagay ng bawang at luya. Pero ako kasi, mas masarap pag may luya, bawang, tsaka sibuyas. And then, itong shrimp cubes, isasabay na natin sa paglagay nitong mga ingredients. So, waiting lang po tayo na kumulo yung ating sabaw. Ayan, mga kaibigan. Pwede natin ilagay yung ating mga sibuyas, kamatis, luya at bawang. And then yung cubes. Then maglalagay na rin po ako ng buong paminta. So, tatakpan ko siya muli at ating antayin kumulo. Lalagay ko po yung ating okra. Sasabay ko na rin po yung siling green. So, pakuluin lang natin and then ilalagay natin yung ating hipon at talbos. Ayan, nakulo na, nakulo. Sunod natin si hipon. Okay. So, lalagyan ko na rin siya ng patis para sumabay sa pagkulo. So, ayan ang ating patis, dalawang kutsara. Atin nang ilalagay. Pakukuluin ko lang saglit and then ilalagay natin yung talbos. Kasi hindi maganda sa hipon ang overcook. Okay. Ayan, kumukulo na. Lagay na natin ang ating talbos na kulay pula. So, saglit lang yan, luto na siya. Then, maglalagay na po tayo ng magic sarap. So, hindi na po ako mag-a-add ng asin kasi may patis, may cubes, at may magic sarap.
So, ayan mga kaibigan, ang ating sinigang na hipon. And last, ang ating pampaasim. So, ilalagay ko yung isang sachet para mas maasim. So, okay na po yung ating talbos. Luto na siya. Ayan ang ating tamarind powder. Ayan, luto na ang ating sinigang. Kainan na po. Na mga kaibigan, kumukulo na. So, done na po ang ating ulam for today. Our finished product for today is sinigang na hipon. Yan. Patayin natin ang ating apoy. Kaya maglalagay na tayo sa ating bowl. At tayo po ay kakain na. Habang mainit-init ang sabaw. Hmm. Sarap nung ano, okra, talbos. Yan, maglalagay tayo ng sabaw. Kumukulo pa, mainit-init pa. Ayan mga kaibigan, let's eat! Kainan na po. Thank you for watching. Kain na po tayo. Bye-bye. Maraming maraming salamat.